Mga idol at kabayan, super good news! BrahMos missile darating na sa bansa. Excited na ba ang lahat? Ayon sa source, nakatakdang dumating ang BrahMos Supersonic Missile System ngayong Biyernes sa Pilipinas. Wow na wow! Matapos pumunta ng Pangulong Marcos sa Amerika at malinaw na inihayag ni President Biden ang suporta nito sa depensa sa bansa. Mga barkong pangisda ng Pilipinas, iniiwasan na ng China. Masaya ang mga mangisdang Pilipino sa napakaraming huli nitong isda sa West Philippine Sea. Armed Forces of the Philippines nagbanta sa bansang magtatangkang guluhin at aatakihin ang mga barko ng Pilipinas at Amerika, pati ang France, sa oras na maglalayag ito sa exclusive economic zone ng bansa sa darating na Balikatan twenty twenty-four. Sinabi ng kinatawan ng Armed Forces of the Philippines, nakahanda ang Pilipinas at Amerika sa anumang mangyari sa panahon ng Joint Maritime Sale. Mid-range missile system ng Amerika na dumating sa Pilipinas sasali sa Balikatan twenty twenty-four. Ilang Chinese national sa Taguig hinuli ng mga otoridad, nakuhaan ng iba't ibang uri ng kalibre ng armas na ginagamit sa pakikidigma, helmet na may nakaukit na pangalang China at watawat pa mismo ng China. Ano kayang ibig sabihin nito mga kabayan? Sila ba ay mga miyembro ng People's Liberation Army na nagbabalat kayo dito sa Pilipinas?
Firearms na high-powered, complete with protective gears, bullet vest, ballistics helmet. Um, pandigma ito eh, na mga armas. Is he a gun lover? At ano, ano yung uh, personality?
Sa mga nagtatanong tungkol sa pagdating ng pinakamalakas na missile system ng Pilipinas na binili sa bansang India, ayon sa impormasyong inilahad ng isang pahayagan, sinabi ng source na ang BrahMos Supersonic Missile System ay darating ang unang delivery nito sa Pilipinas ngayong Biyernes sa ikalabing siyam ng Abril taong kasalukuyan. Wow na wow! Ito ay nakatakdang dumating sa Clark Air Base International Airport. So posibleng gagamit ang India ng malalaking eroplano tulad ng C seventeen Globemaster three upang mahatid ang sistemang ito sa Pilipinas. Timing na timing ang pagdating nito mga kabayan sa paparating na Balikatan twenty twenty-four, ang pinakamalaking pagsasanay militar sa pagitan ng Pilipinas at Amerika kasama ang iba pang mga like-minded countries. Ang eighteen point nine billion peso missile system na ito ay binubuo ng tatlong battery. Ito ay patatakbuhin ng Philippine Marine Corps para sa Marine Coastal Defense Regiment upang magbigay ng deterrence laban sa mga bansa tulad ng China na may balak gambalain ang sovereignty at sovereign rights ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea. Kayang tamaan ng BrahMos Supersonic Missile System ang target sa layo na dalawang daan siyam na pung kilometro dahil sa bilis na Mach three o three thousand seven hundred four point four kilometers per hour. Mahirap itong ma-intercept at pabagsakin ng kalaban. Sa ibang balita naman, mga barko ng China umiiwas na sa mga barko ng Pilipinas matapos ang pagpunta ni Pangulong Marcos Junior sa Estados Unidos. Dala ang pangako ng Amerika sa depensa. Walang presensya ng China ang nagtangkang bumuntot, humarang at nangharas sa mga barko ng mga mangingisdang Pilipino matapos ang paglagay ng mga payaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea noong nakaraang mga araw. Oras na para balikan at hatakin ang mga lambat na punong-puno ng iba't ibang uri ng mga isda. Ganito kasagana at yaman ng mga karagatan ng Pilipinas. Balitang Pilipinas pa rin tayo mga kabayan. Ilang Chinese national sa Taguig na huli ng mga otoridad. Nakuhaan ng iba't ibang uri ng kalibre ng armas na ginagamit sa pakikidigma, helmet na may nakaukit na pangalang China at watawat mismo ng China. Ano kaya ang ibig sabihin nito mga kabayan? Sila ba ay mga miyembro ng People's Liberation Army na nagbabalat kayo dito sa bansa?
Firearms na high-powered, complete with protective gears, bullet vest, ballistics helmet. Um, pandigma ito eh, na mga armas. Is he a gun lover? At ano, ano yung uh, personality?
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang kanilang ginagawang pagsasanay ay isang paghahanda para sa isang totoong digmaan. Inilikha ang sandatahang lakas ng Pilipinas upang depensahan at protektahan ang bayang ating sinilangan.
The armed forces has a mandate to defend our territory, and uh, there is a an adjunct to that mandate, which is you have to train for it. And for realistic training, we train uh, in areas where uh, where realism uh, is provided for. The purpose of an armed forces, uh, why we exist, is really to prepare for war. Uh, there's no uh, there's no sugarcoating it.
Sa gagawing Balikatan exercise, inaasahan ng Armed Forces of the Philippines na posibleng mayroong bansang manggulo sa kanilang gagawing joint maritime sail sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Pero ayon sa Armed Forces of the Philippines, make no mistake, huwag silang magkakamali na umatake. Isang babala sa kahit sino mang bansa dahil maglalayag ang mga barkong pandigma ng Pilipinas, Amerika, Australia at France nang nakahanda sa anumang uri ng banta.
An intrusion into our exercise area is a possibility, but they, that will pose more of a problem of the for the people who want to enter the exercise area, not us. Because we're going there, we're going to uh, we're going there with our uh, Navy vessels, so with the United States and also with the the French Navy. We're going there prepared.
Sa pagdating ng isa sa pinakamalakas na sandata ng Amerika sa Pilipinas, ang Typhoon Mid-Range Missile System, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na hindi ito pang-display lamang. Sa unang pagkakataon, gagamitin ang Typhoon Mid-Range Missile System ngayong Balikatan twenty twenty-four.
The Philippine Coast Guard and the U S Coast Guard will also be joining. So if we count them all, it might be the largest. So the president is right. Yes, uh, there is already a deployment of the M R C, the, mul-, uh, the medium range capability weapon system up north. Uh, this will, uh, this has the, it's actually it's not a new technology. It's, um, it's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already, uh, up, up north.
Part of part of the scenario would be the uh, invasion and uh, the aerial access. So yan yung uh, tinitingnan natin, kaya nakafocus yung Salaknib for the aerial defense uh, systems natin.
Uh, I do not discount the possibility that this also sends a message to our adversaries, to our friends, to our allies, and also to our like-minded partners. Uh, the message, actually, if you take it into totality, is the main goal of the exercise objectives, which is to demonstrate the strength of the alliance and our willingness to defend our territory. Meron na tayong equal, uh, focus on both the physical domain and the non-physical domain. Ano pong ibig sabihin nun? Uh, on the physical domain, ito po yung mga ground, air, and maritime domains uh, where we normally exercise our joint capabilities. Pero yung, uh, non-physical domains, ito po yung uh, nasa bahagi ng information warfare exercises, uh, staff exercise, and, uh, cyber defense exercise po. Uh, the, yung locations po ng ating exercise will be Uh, from the north, as far north as Batanes po, uh, Ilocos, Ilocos, and, uh, as far west as the western portion po ng Palawan. Uh, our particular difference between this exercise and yung mga previous exercise natin is that, uh, we will be now be operating or exercising beyond twelve nautical miles, mm. but within the bounds of our E E Z, three, uh, two hundred nautical mile exclusive economic zone.
Laban Pinas.